Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Tuluyan na ngang nalantad ang sikreto ni Patricia. Alamin natin. Welcome back sa aking channel, Mga kaganapan sa Lilet Matias. Dahil sa sunod-sunod na statement nitong si Menard, agad-agad naman na dinakip ng mga pulis itong si Attorney Alon. Kahit pa nga kulang pa sa ebidensya ang kanilang kampo, ay nagawa pa rin nilang madakip si Attorney Alon dahil legal ang warrant of arrest na inihain mismo kay Attorney Alon. Kaya naman walang nagawa itong si Attorney Alon, kundi ang sabihin kay Lilet na gagawin niya ang lahat para mapatunayan sa lahat na inosente siya at wala siyang ginagawang krimen tulad ng sinasabi ng ating bida na si Lilet Matias. Ngunit dahil nga sa determinasyon nitong si Lilet at ng mga kapulisan, nakakita sila ng ebidensya na magtuturo kung saan ang lugar na mga pinuntahan nitong si Attorney Alon. Napansin nila sa tracker na nagpunta si Attorney Alon sa isang dump site. Kaya naman agad na nagpapunta si Lilet ng mga kapulisan sa dump site upang tiyakin kung ano ang ginawa ni Attorney Alon sa dump site. Naniniwala si Lilet na nandoon tinatago o tinapon ni Attorney Alon ang lahat ng ebidensya na hinahanap nila laban kay Attorney Alon. Kaya naman nang magpunta ang mga kapulisan sa dump site, nakita nila ang isang malaking bag na itim na naglalaman ng mga pictures, pati na rin ang ibang mga ebidensya. Kaya naman nagulat itong si, si Lilet nang makita niya mismo ang picture nilang magkapatid na si Eira, pati na rin ang picture ni Mang Kanor at ng kanilang ina na si Attorney Meredith. At isa nga lang ang ibig sabihin nito, na totoo lahat ng hinala nila, na bumalik si Attorney Renan sa buhay ni Lilet at Eira upang maipaghiganti ang kanyang ina na si Feliciano. Kaya naman hindi na makakapagtanggi pa itong si Attorney Renan Alon dahil mismong ang G P S na ng sasakyan niya ang nagturo kung saan niya itinapon ang lahat ng ebidensya na pupwedeng gamitin sa kanya sa korte.
Hindi naman naniniwala itong si Attorney Alon. Pilit niyang nilulusutan ang lahat ng ebidensya na, na nakita nila Lilet sa dump site na kung saan nagpunta si Attorney Renan. At dahil nga sa nangyari, tuluyan na ngang natauhan itong si Era mula sa kanyang pagiging tanga dito kay Attorney Alon. Sinubukan pa nga niyang intindihin ang sitwasyon, ngunit sa huli, napapayag din siya ni Attorney Spanky. At sinabi ni Attorney Spanky na simula nang dumating si Attorney Renan sa buhay nila ay puro pagmamanipula lang ang ginawa nito sa kanya. Kaya naman mismo sa bibig na ni Era nanggaling na buong buhay o buong pagkikita nila at pagmamahalan nitong si Attorney Renan ay puro kasinungalingan lamang at puro palabas lang ni Attorney Renan para naman makapaghiganti siya at part talaga iyon ng paghiganti ni Attorney Renan. Kaya naman iyak ng iyak itong si Era nang malaman na totoo lahat ng sinasabi ng kanyang ate na si Lilet Matias. Dito nga ay napagtanto ni Era na dapat ay noon pa siya nakinig sa kanyang kapatid na si Lilet Matias. Hindi na sana raw aabot sa ganitong sitwasyon ang nangyayari sa kanila. Nagkalabuan patuloy sila nitong si Lilet dahil lang sa pagmamanipula sa kanya ni Attorney Alon. Samantala, dahil nga bumiyahe na itong si Trixie sa Cebu, buong akala nitong si Patricia ay okay na ang lahat dahil hindi na magsasalita ang kanyang anak na si Trixie. Hindi nila alam na si Menard pala ang maglalaglag kay Attorney Alon. At sa ginawa nga nitong si Menard ay nanganganib na rin ang buhay nitong si Patricia, pati na rin ang mga lihim na kanilang tinatago. Nanganganib na nga kahit hindi o kahit ayaw ni Menard na madamay ang kanyang mga kaibigan na si Vivian at si Paco, ay walang magagawa itong si Menard dahil mauungkat ang, at mauungkat ang lahat ng krimen na ginawa nitong si Attorney Alon. Dahil hindi titigil ang ating bida na si Lilet Matias na malaman o na hindi malaman ang lahat ng kasabwat na nagtatago dito sa likod ni Attorney Alon. Dahil nalalapit na nga ang pagtatapos ng Lilet Matias, Attorney at Law. Kaya naman lahat ng sikreto, lahat ng lihim, lahat ng krimen na tinatago ni Attorney Alon, pati na rin nitong si Patricia, ay unti-unti nang mabubunyag. At ito ngang si Era ay makikipagtulungan na sa kanyang ate na si Lilet Matias. Katuwang din nitong si Lilet ang mag-asawa na si Calorena at Constantino dahil hindi papayag itong si Calorena na maabswelto itong si Attorney Alon.
Dahil malakas raw ang kutob ni Constantino at Calorena na may kinalaman itong si Attorney Alon sa pagkamatay ng kanilang anak na si Ino. Kaya gagawin nila ang lahat para lang mapatunayan sa korte na may kinalaman talaga itong si Attorney Alon. Kaya naman ito ngang si Lilet ay desidido rin na malaman ang lahat ng ugnayan nito at kung sino pa ang kanilang mga kasabwat. Tinanong nga rin nila itong si Menard, pero tikom pa rin ang bibig ni Menard. Ayaw ni Menard na madamay ang kanyang mga kaibigan. Pero hindi rin naman magtatagal dahil lahat ng kasabwat at lahat ng krimen na kinasasangkutan nitong si Attorney Alon ay mabubunyag din lahat dahil nalalapit na nga ang pagtatapos. Dahil sa nalalapit na pagtatapos, manghihingi nga ng tulong itong si Attorney Alon sa kanyang kaibigan na isang abogado. Dito nga ay magpapatulong si Attorney Alon na malusutan ang lahat ng kaso na ipinaratang o ipinatong sa kanya nila Lilet Matias. Kaya naman magugulat nga itong si Attorney Alon dahil hindi siya natiis ng kanyang kaibigan dahil tatayo pa rin ito bilang abogado nga niya. At dahil sa payo nga ng abogado na to kay Attorney Renan ay inilaglag na ni Attorney Renan si Patricia. Kaya naman laman na ng news o laman na ng balita itong si Patricia sa kanyang pakikipagsabuatan kay Attorney Alon. Hindi naman makapaniwala itong si Ramir kung paano naging kasabwat ni Patricia si Attorney Alon dahil hindi naman daw sila magkakilala. Pero ito ngang si Trixie rin ang magiging sagot natin dahil si Trixie lang din ang nakakaalam ng sikreto ng kanyang ina. Sa huli kaya ay lulutang at aamin itong si Trixie sa kasalanang ginawa ng kanyang ina. Yan nga ang mga kaganapan at mga dapat nating abangan dito sa Lilet Matias. Kung gusto nyo pa ng mga ganitong klaseng video, ay mag-subscribe at i-like itong video na to. Maraming salamat po.